Sa sobrang, ay nako, sa sobrang init ng panahon mga kalisan, napaligo ako, nag-ano lang ako, nagbuhos lang ako ng tubig talaga. Ayan oh. Binuhusan ko, hindi ko na tinanggal yung damit ko. Talagang nagbuhos na talaga ako hanggang matuyo na ito. Oh, hindi ko na tinanggal, ang binuhusan ko kasi hindi ko kaya yung sobrang init. Tignan nyo yung mata ko, sobrang ano, parang gustong lumabas na. Kanina duwal na duwal ako sa sobrang init. So tignan nyo yung ating mga felisitas, oh. Ayan oh. Ayun si Samba. So ito, ginawa ko, binasa ko ito. Yan, basa kanina yan. Itong basahan, ayan. Humiga siya. So ngayon, Felisa, ito ka rin, oh. Dito ka na. Oh, mahiga ka dyan din, ha. Dito, wag mo nang agawin, ano, Samba, doon ka. Maghiga ka doon. Humiga ka doon sa may, ano, inano ko na basahan. Dito ka na, Felisa, oh. At saka si, ano, bigyan din natin si Kiara. May basahan din. Ayan. Ito, basahan ito. Alina dito, Kiara. Dito ka na, Kiara. Dali, dali. Basahin ko. Halika na, dito ka. Yan, oh. Yan. Dito ka na, dito, dali, dali. Diyan ka na. Oh. Diyan ka na, ha. Wait lang, basahin natin. Oh, grabe. Sobrang, ano, ng, ano, panahon talaga. Diyos ko, daming naghahangad na sana'y umulan. Umulan. Alam niyo mga kalisan, umulan din nung ano, nakaraang araw. May time na umulan noon, pero isang beses lang umulan. Umulan siya talaga ng malakas noon. Yun na yun. Ganito ang ginagawa ko. Dati ako, ano, napaligo ako na din na oras. Hindi naman ako, ano, naligo, hindi naman ako nagsabon, nagbuhos lang talaga ako sa sobrang, hindi ko na kaya yung init. Ayan, oh, halika. Dito kayo. O, yan. O, dito kayo. Yan. Dito ka, no, ano, Samba. Diyan ka. Si Samba, gustong gusto niya maliligo, ganyan. Ito rin. Yan. Si Samba, sinasalubong pa niya yung tubig. Yan. O, dito ka rin, ano. Ayan, o, si Kiara, oh. Pumunta na siya talaga doon. Yan. O, Kiara, halika na.
O, ayan. Pinasa ko na yan, Kiara. Punta ka na doon, dali. Sige na, punta ka na doon. Ay, Diyos ko, ang init. Pati yung electric fan, grabe. Ang init talaga, mga kalisen. Ay, Diyos ko. Sobra. Hindi ako masabi. Buti pa sa bukid. Sa bukid, sa probinsya. Kapag punta tayo sa ating ano, mga punong kahoy, punong mangga, ganyan, hindi na tayo naiinitan. Yun yung pagkakaiba kumpara dito sa syudad. Grabe. Ang init, oh. Sige na, sige na, doon ka na, punta ka na doon, ano, Felisa. Dito ka na, Felisa, dali. Dito ka na. Dali ka na. Oo, kunting tiis na lang, ano, Samba. Dito ka na, oh. Ha? Dito ka na. Yan, dyan ka na. Yan, higa ka na dyan. Higa ka na. Dyan, higa ka na din. Yan, dyan. Higa, higa, higa. Yan. Para malamig na. Yan, humiga ka na rin doon, ano, Samba. Higa ka na doon. Nauhaw ka yata, ano, Felisa? Akin na. Tapos ka na, Kiara? Ha? Tapos ka na? Kunin ko na, ha? O, dito ka na. O, ikaw naman, ano, Felisa. Dali. Punta ka na doon, dali. Sige na. O, mas gusto mo dyan. Ah, mas komportable ka dyan. Mas komportable ka dyan? Ah? Mas komportable ka dito? Ha? Mas komportable ka? Dyan? Mas komportable ka dyan? Ikaw naman, ano, Samba? Ha? Okay ka lang dyan? Ha? Okay ka lang dyan? Konting tiis na lang. Hapon na. Konting tiis na lang, ha? Konting tiis na lang, Juan. Ang bait-bait naman ito. O, ayan. Love bite. Yan ang kagat ng pagmamahal na sinasabi nila, mga kalisen. Pero hindi niya dinidiin. Kinakagat lang niya pero hindi niya binabaon. Yan ang tinatawag na kagat ng pagmamahal. Ayan. Tapos sabay dila-dila. Ayan, sige na. Ay, grabe. Ikaw ano, Kiara? Ang init. Mag-ingat kayo, mga kalisen.